Laban ni Renren ng Pangantukan mga idol, Renren versus Noel Davao. Yang tumira mga idol. Oh. Si Noel Davao yan. Kumounter siya sa depensa ni Renren sa
Wow, good.
four.
Wow, nako. Delikado.
Tingnan natin mga idol, no? Tingnan natin. Hmm?
Delikado na ito mga idol. Kasi mahilig din to umubos ng bola si Rinrin.
Ayan, binagsakan ni Renren ang four mga idol.
Ayan, nako.
No?
Ayan na naman.
Hindi ba naman ito si Renren sasablay pag ganito na mga idol?
Ayan na naman. Pag maubos, panalo na.
Alam natin yan, no?
Pasok na.
Tira five na si Renren mga idol. Yan ang tira mga idol. Tingnan natin ang tira, ha?
Coach
Yan ang tira na pandagdag kapital ng isda mga idol.
Wow. Nako, tamang-tama na. Pabor na pabor sa likod ng City.
Naglalako to ng isda si Renren mga idol. Eh. Sabi ng mga kaibigan niya, hindi raw nakakatulog pag ano, pagsasablay ang tira nito.
Ganito talaga ang bilyad mga idol.
Ganito na. Oh.
Naku, malakas si Jari.
Madaling araw pa, naglalako na ng isda kasi ayaw matulog ng gabi pag sumablay yung tira niya. Ah, grabe naman.
Tama lang, no? Hintay na lang si Noel mga idol.
Ito mga tira na pangkapital talaga.
Kalaban niya, napakahirap dito.
Tira city, tingnan natin.
Wow!
Ayan, pangkapital nga.
Ay, pabor na.
Hmm?
Pabor, pabor sa Navy mga idol.
Dagdag kapital, no?
Pabor na pabor sa Navy ang winning ball ni Rinrin.
Tira eight. Ay, napakalapit. Wala na. Dalawang bola na lang. So, ayusin mo yan na hindi ka sasablay. Dahil baka hindi ka makatulog.
Ano ba yan mga idol? Tingnan natin mga idol. Baka sumablay pa mga idol.
Ayan. Panalo talaga mga idol. No? Makakatulog talaga si Renren ito magdamag.